Cooperatives until March and April, May, dyan po sila nagka-conduct ng General Assembly. Kapag sinasabi nating General Assembly, meron po tayong nagawang video. Kapag wala ka pa pong knowledge, just watch it kung ano ang pwede nating maaral din po dyan. So, General Assembly, dyan po sila nag-a-update kung kumusta naman ang ating cooperative, kumikita nga ba or hindi na, or maganda pa rin bang mag-invest or magdagdag ng ating mga investment dito sa mga cooperative. Diyan naman natin malalaman kung ang isang cooperative ay nagpo-perform ng maganda. Sa numbers pa lang po na ipipresent ng co-op na yan during the General Assembly, hindi po yan magsisinungaling. I-review natin yung dividend rate nila nung last year. So, ADTEMPCO, Abra Diocesan Teachers and Employees Multipurpose Cooperative, sa mga hindi nakakaalam, meron po silang YouTube channel and meron din po tayong nagawang video kung sino si ADTEMPCO. Nung last year, meron pong interest on share capital na 23,797,555 pesos with a rate of 5.02%. Yan po ang return nila sa mga nag-share capital or sa mga nag-invest po sa kanila. And another is patronage refund sa mga credit, kasi meron po silang patronage refund po sa business enterprise po. Pero ang sasabihin natin is sa credit. They have an amount of 6,333,560.47 with a rate of 4.15%. Kung titignan po natin ay talagang tumaas po. So, meron pong interest on share capital from 23 million nung last year. Ngayon ay naging 37,193,017 pesos and 3 centavos with a rate of 7.70%. Yan po ang makukuha natin as of December 2023 po ito ha. So, meron din po silang patronage refund sa credit side with an amount of 12,004,095 pesos and 45 centavos with a rate of 6.26%. So, nung last year, compared po natin, 4.15. Of December 2023 is 6.26% na po ang maibibigay or maibabalik po sa ating mga miyembro na umutang. So, yan po ang ating nakuhang information nung umattend po tayo sa ating General Assembly. Marami pong changes ang nangyari. Kung titignan po naman natin ang cooperatives is maganda rin po yung performance na pinapakita din po sa atin. Kaya maganda rin po mag-invest talaga dito. Aside from Pag-IBIG MP2 na para sa mga conservative, kung ikaw po ay conservative, maganda rin po dito sa cooperatives. Pero mas maganda po kung gusto nyong mag-member kay ADTEMPCO, punta na lang po kayo sa mismong office po nila. Or meron naman silang mga offices dyan sa Pangasinan, Cabanatuan, sa Bambang, sa Baguio, Benguet, Buguias, and Bontoc, and even dito sa Tabuk. Karamihan sa Abra po ang kanilang mga branches. So, yan lang po ang ating video for today. Salamat po sa pakikinig. Kung nakatulong po ang video na to, please do like and subscribe. Once again, this is EBenguet Grace saying sharing is caring. Bye. See you.